Bulagayin natin si Elmore mga idol. Yan, nag-igib ng tubig. Tadadang!
Ay, balas na. Nakahanda na pala eh.
Tadadang!
Nakahanda na pala ngayon. Eh, date kita ngayon.
Ala, ala.
Malinaw, oh.
<laughs> Kita. Ano ba yan?
Oo. Yan. Tingnan mo. Oh, smooth na smooth.
Mayroon ng ano yan, memory.
Ayun nga, wala pang memory. <laughs> Di ba naka-aro na sa pa ganyan, oh.
<laughs>
Oh, linaw na yan. Kahit ganyanin mo yan.
Dapat may ano yan, may Di ano yung bakit walang ano hawakan?
Memory. Lalagyan ng memory. Lahat pwedeng bilhin doon. Yan, ano. I-order lang.
Oh, sa TikTok.
Ayun, tingnan mo naman, oh. Ngayon, pagka inano mo to, inedit, lilipat mo lang sa cellphone ang ano nito. Para ma-edit.
Ayan idol, oh, may ano siya. May kamera siyang maliit.
Ayan. So mga idol, Good morning everyone.
Sponsor yan.
So, Bicolanong Layas Vlog from YouTube mga idol. So, Facebook friends is Napiri Elmore. Yeah, Elmore Napiri. Ayan. So mga idol, sa TikTok, gayon din sa Elmore Napiri din mga idol.
Sa TikTok mga idol,
Kaya mga idol, kaming dalawa ni John Elias, suportahan niyo mga idol upang matupad namin ang mga dapat naming gawin. So, mahirap lang magsalita mga idol dahil mahirap magsalita. Baka kapusin. Mas maganda kung nandyan ang mga idol, ang ating Yan.
Dami pa akong lakbayan, mga idol. Ang step.
Step by step mga idol.
Maraming step pa
Napakahirap ng nagbablog na nagtatrabaho mga idol. So payo ko lang sa inyo, kung kayo ay gustong mag-reels, mag-TikTok, mag-YouTube, gumaya kayo doon.
May pera na yung social media.
Nandyan lahat ang pira. Kaso nga lang talaga, di nyo alam kung saan patungo mga idol. Yan. Yan Elias, salamat sa pag-collabs uli. So shout out everyone. So sana ay tayo ay God bless, more blessing mga idol.
Yes, mga idol.
Yan.
Suggest mga idol.
Thank you so much everyone.
Ayan, ang nagiging mga idol eh. Oh, dito sila mga idol. Soke nila yan dito pag umaga.
Mga idol, sa tunay talaga, kahit si John Elias ay sobrang umangat siya at ako'y maiwan, okay lang. Dadalhin naman ako ni John Elias. Sigurado yan. <laughs> Yun ang di alam nila, no? <laughs>
Yan ang tawag idol ay bilang anghel ka sana.
Meron pa ako sasabihin sa mga idol.
Sana all. <laughs>
So ako, mga idol, tulog pa sila, yung mga manok ay nagtitilaw ka na.
Yan service niya, idol.
So, ang ginawa ko mga idol, gumising ako ng maaga upang umigib. Kaysa naman sa mga idol, umutos pa ako sa aking mga anak na prinsipe, prinsesa. Mahirap mga idol, umutos mga idol. Kumilos na lang, para walang high blood, walang stroke, walang ano.
<laughs> Mainit, mainit pa naman ngayon mga idol.
Smile lang, enjoy lang mga idol. <laughs> Enjoy lang, enjoy,
Okay, thank you. Good morning. Shout out sa inyo mga idol. Oh, ito, araw-araw din sila magkikita dito sa Igiban mga idol.
Kami ang kami ang mga ano dito mga idol, Pagka-classmate.
Hanggang 3 minutes lang. Ayan, hanggang 3 minutes. Mga masipag sila mag-igib. Okay, thank you. Maraming salamat mga idol. Thank you.